Diyan ka muna, maghanda muna ako.
Sige.
Ng aking mga orasyon.
Sige, maghanda ka dyan. So yun mga idol, no, naghanda siya ng ano, naghanda siya ng panlaban niya kay Buggard. So sana sana maging successful to.
Sino ka? Hindi ka makatalab sa amin. Pakita yung kapangyarihan mo.
So what's up mga idol, no? Ah, magandang araw po talaga sa inyong lahat. So ngayon mga idol, no, ah, nahuli ko po kagabi si Buggard, no? Kasi pagrunda ko sa syudad kagabi, eh, nakita ko si Buggard. Ah, <clears throat> sa awa naman, ah, nahuli ko siya at naitali ko siya dito sa bundok, no? Ah, dito sa bundok sa ano, sa kubo. <clears throat> Dahil ano, nakayari siya, pumunta po siya, no. Yung pagpunta ko kagabi, pinupuntahan ko yung ah, Minute Burger, yung lugar na yon na pinupuntahan ko, at yun, nakita ko si Buggard. So ngayon mga idol, no, na uh, nandun na si Buggard. So ngayon, uh, kumukuha na ako ng ano, ah, uh, tigur, ano ba, tigorasyon or albularyo, no? Baka may maitutulong siya sa akin para mag, ma ano ba, matulungan natin si Buggard. So yun mga idol, no, at nagpapasalamat pa rin ako, no, sa lahat ng mga solid supporters ko diyan, no, sa Rafael Adventure, no. Salamat po talaga sa walang sawang pagsuporta, no, sa akin, no. <clears throat> Maraming maraming salamat po talaga sa inyo. At sa mga baguhan din po, so no, uh, please subscribe, no, share sa aking mga videos mga idol, comment, like, no. Napakalaking tulong na po talaga sa akin yun. Maraming maraming salamat po talaga sa inyong lahat. So yun mga idol, no, uh, puntahan na po natin si Buggard. At nandito na po yung kasama natin, no, na tumutulong sa atin sa pag-orasyon. <clears throat> Boss, okay ka lang ba, boss? Ah, ba't kanina hindi ka pa na, ano, nagbunit? Ano ba ang ano, kanina hindi ka pa nagbunit? Ngayon nagbunit ka na.
Hindi kasi pwede makita ang mukha ko.
Ah, may patakaran din po yung orasyon nyo.
Oo. Yung mga kulto, kami lahat, hindi pwede makita ang aming mukha.
Ah.
Katulad yan, may dala kang kamera, hindi pwede makita.
Ah, sige sige sa. Okay lang yan, boss. Basta ah, matulungan po natin si Buggard kasi napaka ano kasi ng ano niya, ah, sumanib sa kanya ba.
Kaya ko yan.
Subukan natin dito ang daan.
Ha, dito.
Oh, diyan ang daan. <clears throat> At ito yung nag ano mo na, mga idol, no? Ah, nag-orasyon, narinig niyo yung tunog. Oh, sakay po siya sa kanyang helicopter, idol. Oh, kasi dito sa bundok, mahirap magmotor. Tapos uh, <laughs> naka-ready na din siya, no, kasi uh, masisira yung beauty niya, nagbut uh, nagboot siya, no. At saka ano talaga yung damit niya, ready na talaga ba sa pagharap kay Buggard kasi kinukontak ko siya dahil kasi sa uh, ano sa nangyari kay Buggard ba. Dalawang tao na nangyari niya sa patag.
Malakas siguro ang kapangyarihan sumali sa kanya.
Oh, sobrang lakas. <clears throat> Kung wala ka masyadong anting-anting, ah, madadali ka talaga.
Subukan ko. Pero, tingin ko, walang anting-anting umubra sa aking mga orasyon.
Pero hindi pa natin ano, parang dito, dito ang daan.
Saan tayo
Parang hindi ko pa talaga alam kasi yun, yun nga yung sabi-sabi nila na magaling ka daw sa mga orasyon.
Doon sa kabilang bundok, marami ng ganyan. Na sinabi, nagsanib na sa kanyang katawan, mga lakas na mga kapangyarihan.
Oo.
At sa akin, nagawa ko naman ang paraan. Nagamot ko. Ngayon, makikita ko si Buggard kung ano ang kanyang kalagayan.
<coughs> Sana walang mangyaring masama ngayon. Kasi napakatibay talaga ni Buggard, no? Kasi bumubuhay yan ng patay. Ibang klase talaga yan.
Yung taong ganyang bumubuhay na patay, Ang kapangyarihan yan. Kung hindi siya marunong maggamit, ganyan ang kanyang sasapitin para siya mabaliw.
Yan nga ang nangyari sa kanya eh. Yung dinala ko sa simbahan ba, pumapatay yun. Nakapatay ng isang tao. At kagabi, nahuli ko yan. Nakapatay na naman ng isang tao. Yung naglalakad lang ba, binaril agad niya. Kasi yung kasabay, uh, nakasabay, nakisabay kasi yan sa akin. Noon dinala ko yung simbahan. Dami ng tao sa patag. Gusto niyang magbaril. Bumaril ng kahit dalawa daw. Na medyo nabaliw na nga talaga.
Ano yan? Muna yan. Andiyan na yan si Buggard.
Oh, yan. Diyan ko inilagay kagabi.
Ganyan talaga. Pag gumamit siya sobra ng kapangyarihan niya, mababaliw siya.
Yan oh, umiiyak na naman. Ayan oh. Ayan, dito, dito tayo dadaan.
Diyan ka muna. Maghanda muna ako.
Sige.
Ng aking mga orasyon.
Sige, maghanda ka dyan. So yun mga idol, no, naghanda siya ng ano, naghanda siya ng panlaban niya kay Buggard. So sana, sana maging successful to. Sana maging successful to ang ano, sa kanyang ginawa ba. Ibang klase talaga si Buggard. So yun mga idol, no. Ayan, nag-orasyon siya. Ayan.
Sige, pwede na tayo tumuloy.
Diyan yung ano niya. Dito ko siya dinala. Ayan, nagalit. Nagalit yun, boss. Nagalit yan, boss. Nagalit kasi ibang nakakita na may kasama. Ayan si Buggard.
Mark!
Ayan, ayan.
Ganyan ang mangyari sa iyo pag marami kang ginagamit ng kapangyarihan.
Hindi yan makatalab sa akin. Ako ang pinakamalakas. Sino ka?
Tumahimik ka! Kapangyarihan ko. Dapat mawala ang kasa ng ulo mo. Sobrang ginagamit mong kapangyarihan. Ganyan ang nangyari sa iyo, tingnan mo. Para kang nabaliw.
Sino ka? Hindi ka makatalab sa amin. Mahina yung kapangyarihan mo. <laughs>
Ah. Ah. Rafael, ba't nandito ako? Ano nangyari sa akin?
Hayop ka, Buggard.
Ano nangyari sa akin? Ah.
Sino ka? At humawak ka sa ulo ni Buggard. Hindi ka makatalab. Natatawa ako sa iyo.
Tumahimik ka! May kapangyarihan pa kayo sa'yo. Mas malakas pa ang kapangyarihan ko kaysa iyo. Tumahimik ka!
Tangina ka! Sino ka? Saan papatay?
Malakas ang kapangyarihan niya.
Saan papatay?
Huwag na kayong lumapit.
Amen! Sino ka?
Gaano ba kalakas yung...
Putang ina ka!
Ano ba ang nangyari sa katawan niya, boss?
Maraming demonyo ang pumasok sa kanyang katawan. Sa sobrang paggamit niya ng kapangyarihan.
Buti alam mo!
Oh, sus!
Ah! Ah!
Umalis ka sa... Umalis ka na! Umalis ka sa katawan ni Buggard!
Hindi kami aalis.
Umalis ka!
Mabait si Buggard. Ano sabi mo?
Hindi kami alis! Yan ang tandaan nyo! Makawala ako dito! Babalik ako sa batag! Babalik!
Ah!
Ah! Ah! Medyo natatablan ako! Ah!
Ah, Rafael! Anong nangyayari sa akin? Ba't nandito ako?
Pansamantala lang yan. Babalik din yung mga demonyo na pumasok sa kanyang katawan.
Ha! Buti alam mo! Ha? Putang ina ka! Sino ka?
Hindi ka lumayo sa katawan ni Buggard. Ah! Ah!
Ah!
Ah, ah, sino ka? Ah, ah.
Iyum.
Tumahimik ka!
Iyum.
Umalis ka!
Iyum. Iyum.
Ah!
Sabi mo, malakas yung kabayan mo. Ito, pinakamalakas. Dominum, Impactum, Salvame. Ha, ha, ha. Hagkawang ka, sa imobia, sa tagatan, moko-moko.
Ang lakas ng kapangyarihan ng demonyo!
Hala!
Umalis ka sa katawan ni Buggard!
Malakas kami. Hindi mo ako kaya. Kahit kung sino pa lumapit sa akin. Yan ang tandaan niyo. Kawawa ka lang sa akin.
Parang nanghihina ako.
Yan ang tandaan mo. <laughs> Ano, kaya mo ba?
Hala!
Parang naubos ang kapangyarihan ko.
Di mo kaya? Puta ka! Ha? Hindi mo nakita? Yung pula ko! Dito sa may ulo! Ito ang pinakamalaking supil! Di ba, Babal? Nakita mo na to! Kung gaano kalakas!
Ito na lang ang isa. Isa na lang. Isang agimat.
Sige, subukan mo. Natatawa ako sa iyo. Natatawa ako sa iyo.
Itong agimat na ito.
Subukan mo, sige.
Hindi ka, hindi mo ito matatalo.
Subukan mo.
Umalis ka!
Natatawa ko sa'yo! Natatawa ko sa'yo! Ha?
Natatawa ako sa iyo. Natatawa ako sa iyo. Hindi mo ko kami kaya.
Ah, Rafael! Ah!
Ako. Boss, okay ka lang, boss. Patay na wala ng malay.
Ah, Rafael.
Ayop.
Pasensya ka na, Rafael. Anong ginawa niyo sa akin? Ba't nandito ako kagabi?
Ayop ka, Buggard.
Nagwawala ako kagabi dito. Ah, nagwawala ako kagabi. Dito mo ako pinagdamagan. Dito mo ako pinatulog. Ah.
Rafael! Ba't tinapos mo si Buggard? Ha? Pumunta kami bata kagabi. Ba't nandun ka?
Ah, Rafael! Ah. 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 Ah.
Boss, okay ka lang, boss.
Ah. Ah.
Wala ka sa kapangyarihan, Buggard.
Buti! Alam mo!
Okay ka lang, boss. Diyan, uh, upo ka muna dyan. Kasi ang tindi talaga ng mahika na to.
Ha? Natatawa ko, Rafael! Natatablan ako! Pero hindi na pulawan! Yan ang tandaan nyo! Ako ang pinakamalakas! Mabuhay ako ng patay! Ha? Si Dangos! Pinuhay ko! Yan ang tandaan nyo! Ha? Ha? Ha?
Alay ng mga demonyo sa kanyang katawan. Hindi ko kaya.
Ha? Dominum! Vacuum! Salvame! Ah! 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 Sansug! Akutum! Sentinmo! Salvame! Akutum! Sistemino! Ikusisma! Ikusisis! Salvame!
Oh, ba't nandito, nandito ako?
Si... Gisa ka!
Ba't nandito ako?
Ha? Ha? Ganyan ako kalakas!
Sino ba't nandito ako? Ba't bigla ako natin dito?
Ganyan ako kalakas! Baralan!
Kilala mo si Buggard?
Hindi!
Baralan mo yan!
Hindi mo.
Baralan mo! Baralan mo!
Isip na. Boss, okay lang, eh, boss. Ako, may sugat. Ayop ka, Buggard.
Yo, ganyan ako pangyarihan. Yung tao sa likod ko. Ano, may tao ba ako?
Abel!
Tao mo to?
Ha?
Patay! Abay! Yan tandaan mo!
Hayop ka?
Madami pa akong kasamahan! Ha?
Hayop ka, Buggard.
Nantandaan mo pa eh. Madami pa akong tauhan. Hindi ako maubusan.
Ha? Patayin mo! Sige! Ah! Putang ina ka! Makawala na ako dito! Papatayin kita! Ha?
Hayop ka, Buggard.
Hayop ako! Demonyo ako! Ha? Bandido mo ako!
Hayop ka, Buggard.
Ah! Putang ina ka! Putang ina ka! Subukan mo! Salva me!
Kausapin kita, Buggard.
Ah! Ah, Rafael! Ah! Ah! Rafael!
Buggard, magpakatino ka. Kasi kung hindi ka magpakatino, hindi kita matulungan.
Hindi ka na, Rafael. Hindi na, hindi ko alam yung ginagawa ko.
Hindi kita matulungan sa ganyan, Buggard.
Hindi ka, hindi ko alam yung ginagawa ko. Bigla na sumanib yung katimunya sa akin. Putang ina!
Hindi talaga kita matulungan pag ganyan ka, Buggard.
Putang ina yun. Rafael! Putang ina ka!
Hindi kita makutulungan pag ganyan ka.
Alam mo ba na hindi ko ito sinadya? Sumanib yung katimunya sa akin!
May pinatay ka naman kagabi.
Putang ina kayo! Sumanib yung katawan ko! Hindi ko alam kung anong ginagawa ko!
Pinaghandaan din kita.
Ba't dito mo ako pinagdamagan? Ah! Putang ina ka!
Kasi may pinatay ka.
Putang ina ka!
Buggard, huwag kang umiyak, Buggard. Makatakas ka din. Yan, tandaan mo, Buggard. Makatakas ka lang dyan.
Hindi ka makatakas sa akin, matanda.
Huwag kang mag-alala.
Ano sabi mo? Ano sabi mo?
Demonyo!
Ano akong makatakas? Ha?
Ayaw! Ah! Ah! Rafael! Ah! Ay! Ah! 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 Putang ina ka! Ah! Ah!
Buggard, huwag kang umiyak. Kasi makatakas ka dyan. Huwag kang mag-alala. Maisahan mo si Rafael bilang araw.
Hayop ka, matanda.
Ayop ako, putang ina nyo lahat. Sino yung pumunta dito sa amin? Napakahina yung orasyon niya. Hindi niya kaya.
Hayop ka matanda.
Ah! Ah! Well, Buggard.
Ito. May holy water to. Huling bala to.
Yan. Sige, iputok mo.
Malakas din ng ano tong baril na to.
Sige, <laughs> natatawa ako.